Ba't puro peke binibenta nyo dito? Ang dami-dami nyo binibenta, puro peke. Nakakapanginit eh. Nanloloko kayo ng tao, di ba? Bibili ka ng sapatos peke, 1999. Ano ba naman yan?
Amo. Di ba? Ay, quality, quality dito, boss. Ay, yan, boss. Angas yan, boss, ah.
Parang gusto ko to. Gusto ko tong red, tsaka... Ate, may sizes pa kayo nito? Ganon.
Meron po, sir.
Kasi nga, pwedeng matry.
Sige po, ilan?
Susukatin natin to. Susukatin ko na to.
Ay, angas yan, boss, ah.
Oo nga eh. Siguraduhin mo lang na original to. Baka mamaya, putya.
Oo.
Pag nakita ko ng mga tropa ko dun, mayayaman yung mga tropa ko. Tapos nakita nila na hindi, ako kasi hindi pa ako nag-gym ngayon.
Original yan. Hawakan mo, napaka... Grabe, ano? Hawakan.
Ito.
Quality yan. Anong pakiramdam, boss? Anong pakiramdam?
Parang ano ah.
Napakaangas, oh.
Napakaangas.
Grabe, oh. Ay! Napakaangas, boss.
Pwede pang squat oh.
Oo. Ay, mas malapit yan pag nagte-treadmill kayo. Hindi masakit sa paa.
Eh.
Ay, angas yan, boss, ah.
Ito. Angas din ito. Black no? Pero siyempre, Sakuragi.
Ay, oo nga, no? Ay, mas maangas yung pula, boss.
Putya. Mas maangas ba yung pula?
Original yan, boss. Original yan. Jordan shoes yun ng Nike, no?
Oh. Kunin ko na to. Ayos, may pan-gym na tayo, Jay.
Oo, boss. Ganda niya, boss, oh.
Tsaka, ang dami ko pang gusto dito ang kulay. Kaya lang, siyempre, tight budget natin ngayon.
Ah.
Ano po to?
Get ko na to isa.
Angas niya.
Ito sigurong ano, black sa ano na lang pagbalik ko. Kasi medyo tight yung budget natin. Cash na lang ako, cash. Oo. Nasa,
Angas siya, boss.
1,999.
magkano?
Magkano daw, boss?
1,999.
Magkano daw, boss? 1 9, ano?
1,999.
Yes po.
Ba't ganun? Ba't ano?
Nike na po kayo. Original po.
Parang, hindi, alam ko, mahal yung mga sapatos ko.
4,000 to. Ba't 199 lang?
Baka klase lang na ano.
Ba't ang mura? Ano ba to? Hindi, ba't kayo nagbebenta ng ano, ng peke?
Ay, sir, hindi po yan peke.
Nanloloko kayo ng tao eh.
Parang mura kasi.
Sabi ko sa'yo, wag mo akong dadalhin dito sa ano eh.
Hindi.
Ba't naman kayo nagbebenta ng Class A dito?
Sir, kausapin niyo po yung manager.
Ba't puro peke binibenta nyo dito? Ang dami-dami nyo binibenta, puro peke. Putya, mahal-mahal na ito oh.
Mahal yan, boss, eh. Nasa 4K, di ba?
Paano to pag sinuot ko to sa gym, tapos bumukas yung swelas nito, peke pala to.
<laughs>
Sino bang pwedeng kausapin dyan?
Sorry, sir, sorry.
Yung may-ari nito, sino ba?
Wait lang, sir. Tawagin ko lang po si
Kasi nakakapanginit eh. Nanloloko kayo ng tao, di ba? Bibili ka ng sapatos peke, 1999. Ano ba naman yan?
Amo. Peke lang pala ata yun, sir.
Sino ba yung may-ari nito?
Wait lang, sir. Tawagin ko lang po.
Oo, tawagin mo talaga kasi hindi pwede yung ginagawa nyo. Ano ba yan? Ang ganda-ganda ng itsura ng shop nyo, tapos peke naman pala yung mga binibenta. 1999, ano ba naman yan?
Boss, pakiusap lang po.
Ikaw ba yung may-ari nito? Eh bakit, boss, bakit naman kayo nagbebenta ng mga ganito, boss?
Easy lang.
Boss, alam mo, nag-gym ako ng maayos, boss.
Boss, teka lang.
Gusto kong bumili ng maayos, tapos magbebenta kayo ng ganito pagka mura-mura.
Boss, saglit lang. Maayos tayo kausap, boss. Explain ko muna sa inyo, boss, hindi po ito peke, ha? Talagang ganito lang po talaga yung presyo nito, boss.
Mura yan, mura kaya.
Hindi to peke.
Hindi to peke, boss.
Eh, ba't ang mura?
Ayan. Boss, papakita ko lang sa inyo, ha. O yan, boss, oh. Imported from Nike Philippines Inc. Ayan, oh, boss, oh. Galing po mismo kay Nike yan. Paano po magiging peke yan, boss?
Pero to, boss, legit to, ha?
Legit nga talaga to, boss. Ayan nga, boss, pinakita ko sa inyo, ha. Mismong galing kay Nike kasi to talaga, boss. Boss, dito talaga sa MB kasi, boss. Mura talaga ang binibenta namin dito talaga.
Bago lang kayo, no?
Bago lang po.
Kasi, boss, nag-gym ako dyan.
Oh.
Eh, naghanap ako ng sapatos, tinuro niya. Bago lang pala kayo dito.
Oh, bago lang kami.
Akala ko peke.
Ito, boss, papakita ko lang ito.
Uy!
Uy, angas mo sa.
Ito maganda.
Ganda niya, no?
Boss, boss.
Ito, magkano naman to?
Boss, baka magulat ka sa presyo, ha. 5,000 lang to, boss. Jordan, naka 5,000 ka na, boss.
Totoo?
Oh.
Magkano totoong presyo nito?
Mga raw nasa 7,000 yan, boss, eh. Sa labas, eh. Kasi wala nang home gate, oh.
7 to 8, 7 to 8 to, no? Sige, kukunin ko tong dalawa.
Oh. Boss, pasensya na, humingi akong paumanhin na.
Hindi, oo, okay lang.
Kasi, boss, dahil nagalit ko kayo ngayon, boss.
Hindi, actually nga, nagkamali rin ako eh. Kasi, ang mura eh. Hindi, nagulat kasi ako sa sobrang mura nyo. Ano yan? Ano yan?
Boss, bibigay ko sa'yo.
Wow!
Kasi, syempre, nagalit ka eh. Bumili ka na ng dalawang sapatos, meron ka pang slides.
Actually, bro, mag-gym lang talaga ako.
Oh, boss, nagalit kasi namin kayo eh.
Sakto, lumang-luma na rin yung pinang-gym ko. Pasensya ka na talaga. Hindi ko kasi akalain na legit pala to.
Pero,
Alam mo, ang dami ko na napupuntahang shop. Eh, ang mamahal. Pero ito po siya, grabe. Parang higit pa sa 50% ang binigay mong discount sa akin. Pero ito, legit to. Baka mamaya opening day nyo lang.
ay, hindi.
Kaya mura ng ganito kasi opening nyo lang.
Ay, hindi. Dito talaga kami nakilala, bro. Dahil mura talaga yung binibenta namin, tsaka original. Tsaka kung makikita nyo, bro, tignan nyo yung FB page namin. Napakarami na namin followers. Nasa 97,000 na kami.
Wow!
For example, mali yung size mo, pero may stock pa kami. Pwede namin palitan yan.
Ay, ganun.
We deliver nationwide. Kahit nasa Luzon, Visayas, Mindanao.
Una, ano to? Parang una-unahan lang, ganun.
Oo, kasi limited lang yung stocks namin.
Wow.
Pero kagandahan dito sa MB, pag nag-post kami ng bago, dapat umorder na kayo kasi sigurado ubos ka agad yan.
Ubos talaga, no?
Oo.
So, saan ba tong shop mo? I-search nyo na lang sa Waze.
Di ba? Wait.
MV Shoes and Apparel.
And apparel. Oo.
Ayan, no? Legit talaga na mura. So, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. At ito, kukunin ko na to.